Ito kay Kim, saka ito yung sayo, saka si paring ano to isa. So, tatlo yan. Yan. Tinakpan ko na. Buffing na lang yan, tapos bumper. Tapos nandun yung driver shield niya. Yung driver shield niya. Tinakpan ko muna siya dyan. Nakabend din. Nakabend din yung driver shield. Yung driver shield nito. Ayan, bumper nila. <clears throat> So, ayan guys. Yung ganito nito, mata nito nandito. Ayan guys, yung kay Kim. Ito. Para kay Kim. So, nandun naman yung ibang gamit natin na para bubong. So, mag-extend konti. Ayan guys. Ayan na yung kumpletong gamit ko dyan. <clears throat> Baka bukas maano ko na yung bubong niya.